Mop na nahihiwalay yung malinis na tubig sa malibag na tubig. Pwede pala yun. Dumating na nga itong in-order ko na Joyboss M sixteen Plus Self-Wash Spin Mop. Sisipagin ka talagang maglinis kapag itong mop ang gamit mo. Ito nga pala yung mga nasa loob ng box. Ang bucket, dalawang microfiber cloth, ang mop head at ang kanyang mop handle. Napakadali lang din itong i-assemble pag dudugtungin mo nga lang yung mop handle sa mop head. Sobrang dali lang din itong gamitin at ipupush and pull mo nga lang ito kagaya niyan.
Head.
Mas pinaganda pa nga yung quality ng comb to make it durable compare mo sa old version na parang brush.
Mas
Na kapag tumagal kasi, eh lumalambot at nade-deform.
kaya
Kaya I highly suggest itong upgraded version nila.
kapag
Kapag talaga naglilinis ako ng bahay, itong Downy talaga ang nilalagay ko dahil bukod sa nadidisinfect na nga ang bahay nyo ay talaga namang napakabango pa.
nap
Napaka-convenient nga rin itong gamitin dahil hindi mo na nga kailangan magbanlaw or magpiga-piga pa.
nak
Nakatipid ka na nga sa oras at syempre nakatipid ka pa rin sa tubig. O di ba napakabongga ni? At syempre ang pinaka-highlight nga na feature ng ating mop ay yung nahihiwalay yung malinis na tubig sa malibag na tubig.
at
Na kapag binanlawan mo ay napupunta nga sa gilid yung malibag na tubig at nagstay naman sa gitna ng bucket yung malinis na tubig.
big hygienic
Hygienic na gamitin at hindi ka rin mahihirapan sa paglilinis nito.
yung
Yung mop cloth kasi niya is upgraded na up to three layers of fiber. Kaya mas absorbent gamitin kapag ka may natatapong mga liquid.
kaya may
Side filter na nga rin pala ito para maiwasan ang pagbabara na iiwan sa loob ng bucket kapag kalilinisin mo na nga ito. Kaya naman kung bet nyo nga rin ito mga mari, ilalagay ko na lamang ang link sa comment section or sa yellow basket. Yun lang, salamat!